Paano kung unti-unti ka na sanang naka-move on sa kanya, pero saka naman kayo biglang nagkita? Naranasan mo ba yung ganun? That feeling na unti-unti mo na sana siyang nakalimutan. Yung unti-unti na sanang naka-move on ka sa kanya, pero bigla mo siyang naalala. O di kaya'y bigla mo siyang nakita. Kanang feeling nga wala man ta gituyo atong panahon na pero kalit lang nimo siya nakita og sa dihang bigla mong naalala lahat ng memories niyong dalawa. Minsan pa nga, Wild Babes, yung nakamove on ka na sana sa kanya pero yung family mo, hindi pa. Panay tanong at update pa rin sila tungkol sa kanya. That's why minsan nahihirapan yung iba na makamove on na talaga totally because of the things na need nilang i-consider. Maybe sa mga taong nakapaligid na din sa kanila, usa diha is kana bitong dugay na kay mong duha sa usag-usa and di gyud malikayan nga naay mga moment nga siguro imong friend makapangutana kung kumusta na kayong dalawa, pero siguro hindi pa rin nila tanggap na wala na kayo totally. Mao nang usahay bahala tod og kana siguro feeling nga murag hinay-hinay na kang naka-move on sa iyaha tapos bigla kayong nagkitang dalawa. Diyan mo minsan maalala lahat ng memories niyo together. Samot na og moadto siguro ka sa place nga kung aha before, doon kayo madalas na nagpunta or di kaya nakakain ka ng pagkain na paborito niya. Or maybe kana bitang maglantaw ka or makakita ka og movie nga ginalantaw gyud ninyong duha, or siguro while listening to Wild FM, imuhang nadunggan ang theme song ninyong duha. Minsan nakakalungkot din because you're trying to move on. You're trying to move on pero yun na nga, bigla mo siyang naalala o di kaya biglaan mo siyang nakita. Usahay man gud, may mga bagay na nangyari dahil dapat itong mangyari and those are the things that we can't control. And if ever man gani muli kayong nagkita ng ex mo or ng taong minsan mong minahal, And you're already tired trying to move on bitaw. Okay lang man siguro na kana bitawng mamansin palagi daw tungod kay naay uban nga murag they totally forget that person, pero kaila gud gihapon sila, no? Siguro ilang lang ginalikayan because wala gid sila jamoy closure atong panahon na. Pero if okay yun naman yung naging flow ng inyong relationship, usahay we could say hi, kumusta ka, or just smile, and then huwag mo nang alalahanin pa ano kung ano yung mga nangyari at huwag mo nang pagsisihan pa kung ano yung mga nangyari because kung ano yung nangyari, dapat yung mangyari at lahat yun may rason. So all you have to do is to simply accept things and move forward. Bahala og usahay mag-inusara ta, the most important thing is naka-move on ka na. Dahil minsan nga, gusto pa nating ipaglaban, pero pagsuko na lang talaga yung tangi mong pagpipilian. Usahay, there are moments nga di na gyud nato mapugos ang usa ka tawo nga pilion gihapon ta. And that's fine. If nagkita man muli kayo ng taong minahal mo noon, that's also fine. Dawata na lang nga wala na gyud mong duha para maka-move on na ka and for you to be totally happy. Because someday, somewhere out there, someone is actually wishing and praying for you na dumating ka sa buhay niya. You're somebody's prayer request. So huwag mong ipagsiksikan at ipagpilitan yung tao, yung sarili mo sa taong minsan ka lang niloko. This is the 14 Days of Great Love Songs on WILDFM 103.1 with your Hugot Babe, Sugar Dolly.